Guys, 10:42 na. Ito na po ating mga sisiw. Yung 13 piraso. At ito po ang 10 pieces. Ayan, malalaki na po nila. Bilis lumaki. Ayan. Next month, pwede na itong pakawalan. Sa June, papakawalan na natin to. Alpasan na rin natin sa lupa. Ayan, ang lalaki oh. Ayan, kumakain sila ng mangga at saka karot. Ayan, guys. Opya. Ito yung 13 natin. Na yung kan, ayan, goods na sila. Wala nang nasawi. Ayos din yung pagkaka-adjust natin. Niwalay na natin yung talagang maliliit. Ayan. Lipat naman tayo dun sa kabila. Ito naman po guys, yung mga newly hatch natin, mga nakakaraang araw. Ayan, 12 piraso naman sila. Ayan, malalakas na rin. Ito, mga bagong pisayan. Siguro mga 3 days na sila. Ayan yung tatlong maliliit guys. Ayan, may 12 tayo piraso. Ayan, maganda. Ayan, may maliit, kabagong pisayan. Pero malakas na. Tingnan natin hanggang katapusan kung hanggang kuwan. Pero tingin ko parang di ako aabot sa 100 pieces. Pero bawi na lang next year. Ulit. Stop na po tayo ng breeding after May 30. Stop na po tayo ng breeding nun. Kukolektahin na lang natin yung itlog. Ayan. Tapos ito po yung update sa ating dalawang bibi. Ayan, malakas na sila. Guys. Ayan o. Dalawa nating bibi. Tingnan natin kung madadagdagan pa yan. Yung sa bibi, medyo hindi muna ako mag-i-stop kasi kakaunti pala yung production nila. Tingnan natin. Ayan, kasama sila dito. Magkadugtong lang yung kulungan nila ng mga sisiw. Ayan, may sapin pa sila. Para sa gabi. Yung inahin, sinasama ko yan tuwing gabi. Siya yung taga-kulob natin. Ganun ang practice ko ngayon. At effective naman, after 2 weeks, sinasama ko inahin. After that, hala na. Sila sila, sila na lang. Tinatabingan ko na lang. Ayan guys.
Ito yung itik natin, nililigay pa rin natin sa kahon para sa gabi meron silang init at nakakatulog sila. Pero ang ganda na oh. Malalakas na yung ating bibi. Yan.